Ayan tulay guys Ayan ang ganda oh Ganda paliguan guys oh. ayan, May badyaw doon guys oh Badyaw Ayan mo oh guys hmm. ang ilog na daadaan na Ayan oh sarap dito guys malamig talagang dadami yung mga anak mo pag dito ka natulog yan o okay. tingnan mo guys yung mga daanan puro ilog sapa o tingnan mo sapa ganda no yan yan huh. pagod kami guys pawis na pawis na pawis na pawis ganda dito guys yan Makulimlim. Ah, maririnig mo lang. Huni na mga ibon. Tsaka, ano, ilog. Ayan. Guys, ayan. banig yan, guys. Tapos, tuturo ko sa inyo yung kung ano ang abaka. Yan guys, ito ang abaka. Saging yan guys. Pinagawang abaka. Yan. Yan. Sabi. Ayun. Oh. Okay, bye.